Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat, mga madam, sir. Welcome to my vlogs. Ito po yung may papakita ko sa inyong baon. Ito. Yan, ito yung gawa ng kalikasan. Ito po ay pampaswerte din. Maganda sa tindahan i-display o maganda rin sa bahay, no? Sa mga naniniwala lang po. Ayan. Itong baong maliit. Ito rin, no? Yan. At saka yung may isang klase naman, ito po ay may mga ano na, may butas. Meron po siyang laman sa loob. Ito yung kumakalog. Ito naman ay kabal at kunat. Ito yon. At maigi rin ito, no, na hindi tayo na ano, na kabal at kunat siya. Ayan. Kumakalog siya. Yan. Meron siyang ano sa loob, bilog, mga buo. Yan. Buong buo. Ito yun. At meron din itong pinakamaliit. Kaso, nakuha na po ito. Na kumakalog din. Ayan. Ayan siya. No. Maganda sa mga ganito na merong laman sa loob, tapos kumakalog. Meron siyang mutya sa loob, no? Ayan. Ito naman ay mga pampaswerte. Ayan. Ayan. Kapag gusto nyo, itong mga maliit na niyog, no? PM lang kayo, Arlene Kiatson. Tapos, ang ano ko, number ko, 0939, ay, sorry ba, ano, bago nga pala, 0999, 0999 315 3220. Ayan. Kapag gusto nyo lang at sa mga naniniwala lang po. At ito naman, eh, isang mata, isang bibig. Ayan. May mga pasadya, no? Ayan. Ayan, may bukasan po ito. At maganda siya. Ayan. Pwede rin i-display sa tindahan. Ayan. May lock po siya. Isang mata, isang bibig. Pwede lagyan natin ng mga mutya o kung ano-ano. Ayan. Ayan, kapag gusto nyo lang at sa mga naniniwala lang po, no? Ayan. At saka ito, mga kapatid, may papakita ko sa inyo. Ito yung ulikbangon. Ulikbangon. Ito siyang ulikbangon. Maganda ito, no? Pag meron tayong ganito at ito ay pampalakas. Yung kaano nga nito, patay na, nabubuhay pa. <laughs> Ito yung, itong ulikbangon ay ito yung isa rin siyang ano na binabaon siya sa katawan, binabaon sa balat. Ayan siya. Tsaka ito gamot din to sa mga sugat, yung mga nakagat ng ahas o hayop, no? Ito, binababad din to sa tubig at iniinom. Gamot din ito. Ito yung ulikbangon. Ayan. Ito yan, maliliit lang siya, no? Ayan, para siyang mga batong maliliit. Ayan, matigas. Ayan siya.
Ang iba nito binababad sa tubig tapos iniinom dahil gamot din to sa binat, sa mga kagat ng mga hayop, no? Ahas, pusa, ayan siya. At pag masama ang pakiramdam mo, pwede ito. Ayan. Ito yung inaano sa balat, binabaon nila. Ayan. Tsaka pampalakas ito. Ito siya, eh, makukuha mo lang ito sa hating gabi. Isa siyang halaman, no, na tumutubo. Nag-ano, tawag nito, yung sa hating gabi, makukuha mo siya. Pero pag sa araw, hindi na, hindi mo makukuha ito. Ayan. Isang halaman, tingnan mo. Yan yung buto niya, para siyang bato. Ayan. Pwede pang babad sa tubig. At masama ang pakiramdam, gamot ito. Ayan. Ulik bangon. Isa siya. Dagdag lakas ito. Ayan. Sa mga ano, pag meron kayo nito, alas 12 ng gabi, pag nakikita nyo, yan yung pwede nyo makuha siya. Pero pag sa araw, hindi na po. Yan. Yan siya. Pwede pang babad to sa tubig. Yan. Isang gamot din to. At saka pampalakas. Yan, nakita nyo to mga kapatid, mga madam sir. Yan, gamot yan. Hindi lang kay gamot. Pampaano pa. Haba ng buhay. <laughs> Yan, ulik bangon, patay buhay. Ayan siya, no. Ito po siya. Yan mga kapatid. Maliliit lang siya, pero ang ano niya, buto na parang nagiging bato, matigas. Nakikita lang natin siya sa hating gabi. Yan siya. Yung nakikita niyo yung binabaon sa balat, yan yun. Yung pahaba ng buhay, ulik bangon, kumbaga eh, nakahiga na, tapos bumabangon pa. Matanda. Para siyang asugi. Ayan siya mga kapatid. Tapos ito naman, papakita ko sa inyo. Ito po yun. Seahorse. No? Ayan. Ito yung nakikita sa dagat. Ayan, tumitigas na. Ito siya isang uri din na, ayan siya yung sa dagat siya, no. Ito, marami. Pag ito nanganak, ito yun, pampaswerte din ito sa buhay. Ito nanganganak, ang daming anak, no? Pag yan nanganganak, kaya pampaswerte din ito. Itong seahorse, no? Ayan. Hindi lang kay pampaswerte, gamot pa to sa mga sakit sa tiyan, binat, no? Ito yon. Pag may mga sakit-sakit, binat, ulcer, ito siya. Ito yung seahorse. Yan, mga kapatid. Tingnan niyo maigi. Yan, tumigas na.
Ito, shinare ko lang to sa inyo, pero ito ay papadala ko to sa kaibigan ko. Ito yan. At kailangan niya ito. Ayan. 3 piraso yan. Ay, yan. Yan, seahorse. Magandang gamutan din ito. Hindi lang kay gamutan, pang ano pa, pampaswerte. Dahil pag nanganak, bandami, no? Ayan, seahorse. Ito yung mga kapatid. Ayan. Dito naman po tayo. Ito naman, sumbalik. Ayan, nakita niyo to mga kapatid, mga madam sir. <clears throat> Ayan, sumbalik. Ito yung kahoy na sumbalik. Ito, kapag merong gumawa sa atin ng masama, pwede natin gamitin ito. Yung basta pag gagawa sila, babalik po sa kanila. Ito yung kahoy na sumbalik na umano siya simula dito pataas, tapos bumalik siya dito. Ayan, yung sumbalik. Kumbaga, isa kang mahirap, tapos tumaas, no? Mapagmataas, tapos siya ay bumagsak. Parang ganito. Tapos ito, nagagamit yan. Ito, kaya tinatawag na sumbalik. Bumalik, tumaas siya, no? Isa siyang uri ng baging. Ayan. Ito yung sumbalik. Ayan. Sa mga ano lang, sa mga naniniwala, no? Ayan. Ayan. Kahoy na sumbalik. Ito yon. Tumubo, tapos bumalik. Ayan siya. Yan sa mga gumagawa ng masama, pwede nyong ipagawa, pwede nyong ipabalik. Ito yon, yung tinatawag na sumbalik. No? Yung mga taong mapagmataas, tapos bumagsak, ganito yung nangyari. Yan. Kahoy na sumbalik, mga kapatid. Yan, shinare ko lang yan sa inyo, no? Maganda yung kahoy na to. Yan. Maraming salamat nga pala sa nagbigay nito, no? Itong kahoy na sumbalik. Ayan. Iba din yung kahoy na lumusot sa gitna ng bato o kung ano, yun naman tagusan. Wala tayo niyan, Mga kapatid. Tapos ito naman langis. No? Ito naman, panggamot din ito. Langis ng isang mata. Dito yon, isang mata, isang bibig. Tapos may nakababad siya ng kahoy, yung herbal stone, yung dahon na nagiging bato. Ayan. No?
Ito, isang yung binababad sa tubig at inumin. Ito naman sa langis. Kaya ito, gamutan naman ito. Gawa naman sa isang mata, isang bibig itong langis niya. Ayan. Tapos may nakababad. Maganda ito. Yan, sa mga pag ano, papagaling din ito. Ayan. Ayan, shinare ko lang sa inyo mga kapatid. Anong oras na kasi nag-vlog ako, no? <clears throat> Mahina na naman yung boses ko. <laughs> Ayan. Ayan lang, share ko lang sa inyo kapag gusto nyo umano ng ganyan. PM lang po kayo at saka yung mga asugi, yung mga 10 elements o mga bracelet, homo. PM lang po kayo. Arlene Kiatson, add nyo lang ako. Tapos number ko 0999-315 3220. Yan po. Shout out na nga lang, shout out nga pala, mega mega love shout out sa mga nanonood, sa mga YouTuber, mga manggagamot, lalo na sa Banal na Kamay, kay Idol. Maraming naitulong, na i-share sa kanyang mga paggagamot na i-share niya, no? Mega mega love shout out kay Idol at kay Madam Katis Closer, Seven Angels, at saka mga member. Maraming salamat po sa mga tulong na mga binigay nyo, no, sa mga kapuspalad na pamamahagi ni Idol, no, sa mga walang-wala at dapat yung karapat dapat na tulungan. Magandang gabi o magandang umaga, mag-uumaga na ba? <laughs> Talagang ano, ito lang po, no, hanggang dito na lang ang ano, magandang gabi sa inyong lahat. Ito lang po yung sinishare ko. Ito yung ano, no, sumbalik at yung bao na pampaswerte at yung pangkabal at yung panggamot, no. Yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. God bless po.